Hinikayat ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang pamahalaan na obligahin ang mga revenue services agencies na ayusin at paigtingin ang kanilang pangongolekta ng buwis. Ayon kay Zubiri, hindi ganong kalaki ang itinaas sa budget sa taong twenty twenty-four na nasa five point seven six eight trillion piso kung ikukumpara sa pondo ngayong taon na nasa five point four trillion piso. Katwiran dito ng senador, nasa three hundred billion pesos lamang ang itinaas sa pambansang pondo sa susunod na taon at hindi masyadong nilakihan dahil para hindi na lumobo pa ang utang ng bansa. Ginawa ito para mapigilan ang tuluyang pagtaas ng utang ng bansa at ayaw rin naman ng pamahalaan na ipamana ang malaking utang sa mga Pilipino dahil sa pinananatili ng ehekutibo at ng legislatibo sa small margin ang pondo ngayong taon at sa twenty twenty-four ay kailangan aniya itulak sa Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue, G O C Cs at sa lahat ng revenue agencies na doblihin ang, ah, pagsisikap na makakolekta ng malaking kita para sa gobyerno. Samantala, para sa susunod na taon ay target ng Bureau of Customs at B I R na makakolekta ng four trillion pesos na kita para sa gobyerno, mas mataas ng fifteen point one nine percent kumpara sa three point five one trillion piso na tax collection ngayong twenty twenty-three. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.